Ang magbibigay ng mensahe, ang ating butihing mayor ng Odiongan, ang palangga natong tanan, Mayor Trina Firmalo Fabic.
Salamat, Lance. Maayong gabii po sa tanan. Maayong gabii, Barangay Anahao. Salamat po. Siyempre, nagtatao po ng respeto sa tanang mga bisita, lalong-lalo po sa representante, ato Congressman Bugoy Madrona, uh, kay Sir Aaron Madrona, kay Sir Lance Madrona, kay Mel, sa former mayor po nato, Engineer Roger Contra, sa ila po uh, district po, Nakalikasin, uh, sa ato S P Miles, si Larry, sa tanang mga kapitan, Ali, sa mga S K officials, uh, headed by S K Kurt, sa ato mga hurado, sa ato mga contestants, of course, sa ato barangay kapitan, Kapito Romero, sa mga kagawad, sa barangay officials po sa Anahao, mga tanods, uh, sa ato kapulisan, uh, tanang nagbubulig ang nagsusuporta kasi ng gabi. Ako po ay unang-una mahagad pasensya dahil kami po ay ingapatapagtuan. Uh, request po kami na kung pwede ay makabisaya po kami. Pero hindi po pwede na hindi kami magdaan sa Anahao. Dahil syempre, palangga po namo kamo, gusto namo kamo makita, uh, gusto namo magkausa, no? Uh, makiusa sa inyo sa fiesta po nato. At syempre, nagbabati po ako sa tanan ako mga halin diri sa Anahao, sa mga Firmalo clan, Petalino clan, maayong gabii po. So, ingaya po ko tatlong bagay na ipabot sa ato. Unang-una, uh, nagpapasalamat ako sa suporta ninyo dahil puna po sa January one, twenty twenty-five, Odiongan po ay magpa-promote bilang first class municipality. So, from second class, ngasin po kita ay kauna-unahan ang nag-iisa po na first class municipality sa probinsya ng Romblon. Anong ibig sabihin? Nagganday kag ato ekonomiya, naglago po ang nag-unlad kag ato banwa, at dahil po raha, ano kang magiging epekto? Kag mga investors po ay magiging interesado dahil syempre nag-invest po ang mga negosyante sa mga maunlad na mga banwa. So maka-expect kita as first class municipality na marami po magiging interesado na magbutang ng negosyo. At dahil po raha ay syempre mas maraming trabaho na para sa ato. No? So magiging mas maganda kag ato ekonomiya. At nakikilayan po kag Odiongan bilang isa sa mga examples of good governance sa ato bansa. Uh, sa kasi po, mga awardees po kita yung Gawad Kalasag para sa D R R M. Most outstanding in nutrition for the past eight years sa buong probinsya at marami pa Mga awards. Ibig sabihin po ay nagiging maganda po at maayos kag ato pamumuno. Ang naging posible po kina dahil sa suporta ninyong tanan. Pangruha po, uh, may maganda akong balita na kung naalala niyo po, nung start ng pasukan, pag-enroll po nato, pag ato mga anak ay nakabaton in libre school supplies. six thousand na anak from kinder to grade six nakabaton in libre school supplies. Kag good news po ay sa suporta ng ato Sangguniang Bayan, ingay po kita ng ordinansa. So every year ay libre po ang school supplies ng ato mga anak. Ingay po kinang budget kada tuig. Ang imaw na po sa ato Pamaskong Handog, kasi ng Paskwa, by next week, matunay po kami libot sa mga barangay kung sa rin kag tanang trese mil na pamilya sa Odiongan ay ita po iso na mababatong halin po sa munisipyo. Spaghetti lang naman, katulad last year, spaghetti sauce, syempre. And kakao ilugang yan asin na year ay fruit cocktail. <laughs> So, kada tuig po kita, ay natirugan kag munisipyo, hanggang medyo maganda-ganda po kag ato pamaskong handog. Kina ay pasasalamat namo sa suporta ninyo para sa tanang programa ng atong munisipyo at nagahakar ako bulig ninyo na kung pwede po ay magbayad kita ng buhis, magsunod kita sa mga batas, at magbulig po kita sa atong mga programa. No? At thirdly po, kag ako ipaabot, syempre, ay kami ay nakikiisa sa inyong kapistahan. Kasama ko po sa grupo ko, uh, kaling mga nagkakandidato para sa Sangguniang Panlalawigan, si Konsehal Rigmael Falqueza, uh, kina po ay Committee on Agriculture, may-ari and Aspire Tech. Uh, siya po ay nagsusuporta sa ating mga magsasaka at alam ko po, napakaraming magsasaka dito sa Anahao, tama ba? O, ayaw na ako ma-homework ang mga taga-Anahao. Naarado sa aga. Ano kilala ka lang? <laughs> Naarado ko na sa gabi. <laughs> Okay. At syempre po, kasama ko din ang former councilor natin, si Doctor Ayek Formento. O, karamo silang halidile. Ang sila po ay dating Vice President from Romblon State University, ang dating konsehal po nato. At syempre, si S P Merwin Punsalan, three-termer councilor po in Santa Fe. Uh, usa po sila sa nag-coin in term ng Beach Capital of the Philippines para sa Santa Fe. So kanina focus ay turismo. At kag-amo pang-apat, si Sir Joey Venancio. At kag-amo kandidato sa Vice Governor ay si Sir Rodney Galicia, na nakikipaglaban laban sa mina sa Sibuyan.
So, imaw po kinakag among grupo, and on behalf sa among grupo, uh, nakatuoy kami initially five thousand, arugangan po namin fifteen mil, twenty thousand po para sa Barangay Anahao. Happy Fiesta po sa inyong tanan, palangga po namin kamo. Salamat po.
Thank you so much po sa ating butihing Mayor, Mayor Trina Alejandra Firmalo Fabic. At of course, sa kanyang mga.